Kukuwitin yan dun sa taas. Tikling! Yan na nga, manganganak na siya, oh, laki-laki na ng tiyan. Oh, ilang months, ilang days na lang, papikit-pikit, oh. Papikit-pikit siya. Manganganak na siya, guys. So, eto na yung binili natin sa Shopee para hindi po mabasa yung mga puppy niya kapag nanganak siya ng hating gabi at hindi ko siya napansin na nanganak na siya. Papakita ko po sa inyo yung loob. So, ready na siya. Pasok ka na dun, dali. Oh, ang ganda. So, hindi naman siya mababasa ng ulan kasi may mga cover-cover naman siya. Yan. Meron naman dun. Yan, oh. May mga cover siya. Tsaka may plywood naman yung ilalim niya.